Ayan mga kabuhid oh. Pagkadaming bunga ng kalamansi. Yan. Nagsama ko dito manghuli ng ano, ng isda sa fish pond ni Tiyo Goyong. Ayan oh, pagkadami ng kalamansi mga kabuhid. Ayan. Ang lawak ng fish pond nila dito. Ayan oh. Sos. Grabeng hinog oh. Eh. Huh? Kala mo ano eh. Namumula-mula oh. Hinog na. Hindi pa na-harvest. Oh. Ayan oh. Daming bunga guys. Ito oh, ang baba oh, daming bunga oh. Yan oh. Daming bunga. Si Tiyo, ayan oh. Kahuli na. Kahuli na. Yan. Oh. Dami. Yan oh. Fresh na fresh yung kalamansi dito, mga kabuhid. Yan oh. Daming hinog. Yan. Ang lawak ng fish pond. Alimango, pansat, hipo, yung hipo na malalaki. Saka tilapia, bangus. Yan. Ang dami dito guys. Sariwa ng hangin, napaka-presko. Dito yan sa Lanao del Norte. Dito tayo ngayon. Nagsama manguha ng ano, alimango at saka tilapia sa fish pond. Ang baba lang ng niyog oh. Pag nagutom ka, magbantay dito sa fish pond habang nag-harvest. Pwede kang umakyat ng buko. Mababa yung ano, mababa yung niyog. Ayan. Uy. Oh, busog ako ng alimango guys. Ang dami ko nakain ng alimango.
Ayan o. Andito yung gate ng fish pond. Pagka manghuhuli, i-release yung tubig doon sa gate. Ayan yung aming huli oh. Ayan. Ito pa lang yung aming huli. Ayan. Tilapia. Kami makahuli ng marami. May butas yung ano ni Tiyo. Yung kanyang net. Nakakatakas. Ayan, naghahagis si Tiyo. Meron kayang nahuli? Yun, meron oh. Gumagalaw. May hipon. Mayroong alimango. Alimango, malalaki alimango dito guys. Ayan oh. Pakita ko sa inyo sa video.